Good morning! At ito nga ang ginagawa natin sa umaga, nagpapakain sa mga alaga nating hayop. Naging uh, routine na rin sa mga alagang manok natin sa ganitong oras, no, six thirty ng umaga, nakaabang na rin sila sa gate. Ayan, ang pinuno nila. Nagtuktulaok, wini-welcome tayo. Ito yung uh, kubo natin. Dito na rin natutulog ang mga manok. Minsan tuwing gabi, dinadalaw natin sila rito para naman makikita ng mga kapitbahay natin dito na may tumatao at uh, maiwasan tayo makawatan. Dito natin nilalagay ang feeds natin mga kasama, pagkain ng mga manok. Pinakamurang developer ang binili natin, tag uh, twenty-eight pesos per kilo upang makatipid. Alam niyo mga kasama, itong ginagawa natin ay hindi naman talaga kumikita ng malaki. Ngunit ang uh, gigising ka ng maaga para sa mga gawain ito, mentally at physically, nagiging matibay ka, nagiging aktibo ka sa buhay. Lalo na dun sa mga retired O F W nating mga kababayan. Pag uwi ng Pinas, eh walang gagawin. Alam nyo, ito ang magandang gawin para maging busy. May mga Uluhano at Rhode Island tayo rito mga kasama. Uh, naging breeding area ko ito upang dumami sila. Pinagsama ko na ang Rhode Island at Uluhano dahil parehas naman silang malalaki. Doon sa mga interesado ng manok, paparamihin o di kaya gawing karne, kung uh, around Valencia ka lang, mag-message ka lang sa baba.
May nag-iisang kalabaw din tayo rito mga kasama, nagiging uh, kabarkada na rin sa mga manok natin, sumasabay pagkain ng mga manok. Kung uh, papakainin mo ito ng tahop or copra meal na nasa balde at ilayo mo sila doon sa manok, ayaw niya. Gusto niya talaga kasama ang mga manok. Ayan, pagbusog na, ihiga na rin yan kasama ang mga manok. Kaya next week, bibili tayo ng isa pang kalabaw para may kasama siya. Kaya abangan nyo po sa next vlog ko. Sa ngayon mga kasama, kukuha tayo ng kawayan, gagawa tayo ng kulungan ng manok, itlogan ng mga inahing manok natin. Kasi sa ngayon, nasa lupa lang sila nangingitlog at minsan tinutuka nila. Itong uh, biak na kawayan ang target natin mga kasama. Giniba natin ang uh, isang kulungan natin upang gawing muli ang sahig. Dapat nakaslanting para gugulong na lang ang itlog sa harap. <coughs> Ganito siya dati mga kasama, dating kulungan ng bagong pisa na manok. So ang gagawin natin, uh, gagawin natin itlogan ng mga inahing manok natin. Sinasapinan natin ng net uh, bago natin ilagay yung uh, sahig niya para suporta na rin kasi mabibigat po ang uh, mga inahing manok. At uh, ito na nga ang itsura niya mga kasama, may kainan at uh, inuman na rin ng tubig. Ito yung mga inahing manok natin na sinasabi ko kanina, hindi siya advisable kung nasa lupa lamang na papaitlogin dahil tinutuka nila ang mga itlog nila.
Ano sa
Kaya titignan natin sa bagong kulungan.
Pisuko or butas.
Nailipat na nga natin lahat mga kasama, walong uh, Rhode Island po ito. At uh, titignan natin kung ilang itlog ang mapuproduce nila. Ito yung biak na kawayan na kinuha natin kanina mga kasama. Uh, inuman nila ng tubig. Mas mainam po ito kaysa bibili pa ho tayo sa tindahan, eh, lalong-lalo na tayo po ay nag-uumpisa pa lang. At uh, ito na rin ang ginagawa natin kainan. Dito sa may uh, bandang gilid, dito natin nilalagay ang uh, Layex o pampaitlog. Dalawang beses ko lang ito nilalagyan uh, sa umaga at sa hapon. At dito naman sa baba mga kasama, ito yung uh, dito magbabounce ang itlog. At uh, may mga net tayong nilalagay para hindi mabiak ang itlog.
One day later.
At uh, ito na nga mga kasama, no? Titignan natin kung uh, ilang itlog ang napoproduce ng ating mga Rhode Island na manok. At dito naman, uh, itlogan po ito ng uh, mga native natin. Uh, wala ho tayong problema sa native ng mga manok natin. Kusa ho sila nangingitlog at napipisa. Hindi tulad sa mga Rhode Island at saka sa Uluhano, uh, alagain po. So may padlock ho tayo rito para hindi ho tayo masasalisihan ng uh, kapitbahay. At uh, ito, binabaliktad lang natin para madali. Uh, pagkain po ito ng pabo, may pabo ho tayo rito. At uh, ito na nga, may mga itlog ho tayo nakikita. one, two, three, four, five. So, lima. Ibig sabihin, may tatlong manok pa na hindi nangingitlog kasi walo ho sila rito. Anyway, uh, kahapon pa natin sila nilagay rito. At uh, syempre, no, sa susunod na mga araw, uh, malamang po, mas uh, marami na. Nakakatuwa mga kasama kasi hindi po natin inaasahan na ganito ang mangyayari. Uh, sa tingin ko po, ito ay maging uh, magandang umpisa sa magiging negosyo natin. Uh, magkaroon tayo ng itlogan ng manok at magpuproduce tayo ng maraming inahin para mas marami ang uh, papaitlogin natin at magiging negosyo natin. Napakasimple lang po, napakadali lang po. Kulungan lang at uh, inahing manok ang kailangan at uh, pampaitlog na feeds. At uh, ito na nga, negosyo na.
Naunsa man ka diya? What happened? Come here. Lonely po kaayo. Lonely po kaayo, mama. Ano ka lonely? Ha? Okay, partner? Luoy kaayo. Luoy kay mama. Wala partner. Ali.
May mumunting swimming pool po tayong ginawa rito para sa kalabaw natin. Kailangan nila to dahil sa sobrang init ng panahon ngayon.
Take your shower, man. A good girl. Yeah, good girl. Sit down.
Abangan next week, binisita natin ang Bacong Livestock Market sa mga malalaking baka doon, pati na ang presyohan sa buhay na baka sa buwan ng Mayo.